Hi guys, welcome back naman po dito sa ating YouTube channel. At nandito naman po ako nagbabalik. At for today's video naman po guys ay meron po akong 10 facts about me. At kung bago lang po uli kayo sa aking YouTube channel ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At click niyo na po ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga ina-upload ko po akong videos. At yun guys, <laughs> nandito na po yung ating bunutan and nandito na po yung mga nakalista para kung sino po ang uunahin natin. At ayun guys, huwag na po nating patagalin pa at simulan na po natin. At ayun guys, nandito na po yung ating mahiwagang bunutan at bubunot na po tayo kung para malaman kung ano po ang una. Bunot guys. Meron na po tayo na bunot guys. Nakalista po dito ay pack number 7, pang 7 guys. Tagasan ka? Ako po ay taga Camarines Sur po, sa Naga po, Region 5 guys. Ayan, meron na po tayo. At ayan guys, bubunot na po ulit tayo. Ito na guys, may nabunot na po tayo. Pack number 10. Nakalista na kasi dito guys. Ay, napunot. Favorite color. Ang favorite color po ay kulay green guys. Yan. Bubunot na po ulit tayo guys. Yan, mabilis ang ano lang naman to guys. Mabilis ang fact about me. Facts about me.
Okay.
Yan guys, fact number 5. Sinong nagtulak sa akin para mag-YouTube? Sa akin naman guys, matagal ko naman talagang binabalak mag-YouTube channel. Wala naman po nagtulak sa akin mag-YouTube channel, kundi yung sarili ko lang. Kumbaga, matagal na ako guys gusto ko mag-YouTube channel, mga ano pa, 2020. Yung basta guys, talagang pandemic era pa. Eh, talagang wala pa akong maisip na content. Kaya sinubukan ko mag-vlog nung nakaraang taon ay July 2023 yun guys, yung unang vlog ko. Naglakas loob na ako. Tapos hanggang ngayon guys, nagtuloy-tuloy na. Tapos yung nadami na yung aking subscriber, yun guys, natutuwa ako. Kaya nagkaka-video ako, nagba-vlog ako. At kaya guys, madalang din ako makapag-upload kasi may ano ako, may strike ako sa YouTube. Ang effect nun, bawal ka makapag-post ng isang linggo live, ayan guys. Pero wala na naman guys strike sa akin, kung ano na lang yung warning na lang 90 days. Baka mga April 4 pa mawawala. Kaya guys, kung mapapansin nyo yung mga views ko ay maunti. Kasi yun guys ang epekto nun pag may strike ka. Na-strike ako guys kasi nag-video ako nung ano, nung GTA tutorial is bawal pala yun sa YouTube. Kaya dinelete ko agad. Tas mga ilang oras guys yun, may strike na ako. Kasi guys, ang GTA guys ay yun yung ano, may bayad sa Play Store. Kasi guys, nag-tutorial ako nun yung how to download GTA. Eh, bawal naman pala yun. Kaya dun ako na-strike guys. Kaya wag niyo po akong gagayahin kasi di ko po talaga alam guys kasi baguhan pa naman ako sa YouTube nun. Ayun guys. May tatlo na tayo guys. Bubunot na po ulit tayo. Go. Fact number 1. Ayan guys, nahuli na ang ating fact number 1. My real name. Ang tunay ko pong pangalan ay Jensen Acuña. Pero nakilala naman po ako sa Daichi JC. Yun na lang po, yun po talaga ang sikat dun sa pangalang yun. Dun po ako nakilala ng mga Facebook. Basta po, yun sa Daichi JC na po yun. Dun na po ako nakilala. Ayan guys. Bubunot na po ulit tayo. Ayan. Fact number 9. Impression sa akin dati ng mga tao. Base naman sa akin guys na tuklasan yung na base sa aking experience. Ako daw ay suplado, hindi daw namamansin, mukhang matapang, ano nga ba yun? Masama makatingin. Hindi ko naman alam guys kung bakit ganun ang impression sa akin. Siyempre, nagitla rin ako, nabigla, kumbaga, ganun to, ba't suplado? Hindi guys, kasi kaya ako naging suplado naman kasi mahiyain po talaga ako sa personal. Tapos, kung masasabi na masama makatingin, ganun po talaga yung aking mata. Kumbaga, parang, siyempre guys, pag nakatitig, parang antukan yung aking mukha. Yun ang sa kanila, nalabas, naiisip nila. Pero guys, hindi naman po ako suplado, namamansin naman po ako. Tapos, sadyang masama lang po talaga ako makatingin guys. At yun po. And guys, may 5 na lang po. Bubunot na po ulit tayo. Fact number 2. Grade ko. Ang grade ko po ngayon sana ay first year college. Pero dahil dito na po kami tumira dito sa Bicol, is tumigil po ako kasi po yung school po dito ay hindi po sila natanggap ng second sem. Eh, napagpasyahan ko po na tumigil muna ako at sa susunod na lang po uli akong pasukan, mag-aaral po. Eh di bale ano po sana ako, first year college. Pero sa pasukan po, first year college po ulit. Bale ano lang, grade 12 po ulit. Ganun. Grade 12 guys. Grade 12 po, first year college. Malin dun guys. And may 4 na lang po guys.
Aha. Ayan. Fact number 6. Favorite anime. Ang una ko guys nagustuhang anime ay Fairy Tail. Kasi guys maganda ang kwento nun. May ano, guild, guild din guys. Fairy Tail, tapos kasunod nun Dragon Ball. Dragon Ball yung maliit pa si Goku. Tapos yun guys yung Dragon Ball Z, which is yun yung malakas na sinda Goku. Tapos Dragon Ball Super. Basta guys, lahat po ng series ng Dragon Ball ay napanood ko na. Tapos ngayon guys naman, ang pinapanood ko, yung nagustuhan ko namang anime is Bleach. Yun naman po guys ang pinapanood ko ngayon. Kasi guys, pag natapos ko ang isang anime, nahanap ulit ako ng magagandang istorya. Kasi guys, namimili kasi ako ng mga anime na pinapanood ko base sa istorya guys. Pag maganda talaga ang istorya guys, talaga yun ang pinapanood ko. Kahit mahaba ang episode tulad ng Dragon Ball guys, mahaba ang episode. Pero natapos ko naman yun guys. Wari ko yung nagsimula ko nun ay November ata. Tapos natapos ko ay mga February. Tapos mga February, kasunod dun, mga 2 araw nagpahinga ako. Tapos nanood na ako ng Bleach. Kasi guys, kaya ako napanood yung Bleach ay dumaan sa FYP ko sa TikTok. Kaya yun, napagpasyahan ko, inaral ko yun. Tingnan ko kung maganda ang istorya. At yung maganda naman talaga guys. Kaya yun na lang po, Fairy Tail, Dragon Ball, tapos Bleach. Yun guys ang aking favorite na anime guys. May tatlo na lang po. Bunot guys. Ano to? Fact number 8. Pang ilang ka sa magkakapatid? Ako po ay bunso po sa dalawa pong magkakapatid. Dalawa lang naman po kami guys magkakapatid. Kaya yung panganay naman po guys ay babae po. May dalawa na lang guys. Bubunot na po tayo sa ating mahiwagang bunutan. Fact number 3 guys, bakit ka nag-vlog? Nag-vlog po ako para naman guys, remembrance, di ba? Halimbawa, di ba lahat ng mga tao natanda. Gusto ko yung edad, yung kabataan ko, makita ko doon sa aking video. Kasi guys, kahit naman i-save natin sa gallery, sa video, masisira din naman yung ating cellphone, which is mawawala. Eh kaya dito sa YouTube, kaya dito ako nag-vlog para naman yung mga remembrance, yung mga pinagagawa ko guys, yung mga panahong, halimbawa ay nung ganito, yung edad ko, nung sa panahong matanda na ako guys. Kaya gusto ko makita yung mga pinagagawa ko ng mga kabataan ako. Kaya, basta guys, remembrance po. Tsaka guys, gusto ko rin naman po i-share sa inyo yung mga gusto kong i-content. Ayan guys, mga vlog ko po, yun. For the last one.
Fact number 4. Content I want. Ang gusto ko guys, ang vlog ko naman talaga guys, yung gusto kong content is yung mga paliligo, yung mga sa talon, waterfalls yun. Kasi guys, yung nandun pa ako sa Quezon, di ba, pero ano pa ako, mga beginner pa, yung as in beginner talaga. Nag-vlog ako nun, may kasama ko nun si Kuya G, tapos si Bachilon. Nag-vlog kami doon sa talon. Kung napanood nyo guys, nandyan, nasa pinakababa ng videos ko. Shinare ko guys yung talon doon sa aming lugar. Tapos naligo kami, pinakita ko naman sa inyo yung panguha namin ng pako. Basta guys, yung buhay probinsya dun sa amin. Nag-vlog din kasi. Tapos yung vlog ko na yun guys is yun ang pinakamadami sa akin views na umabot ng 66K guys. Ibig sabihin, parang yun na rin yung niche ko. Eh, nandito na ako sa Bicol guys kasi kaya magbabago na din ako ng content. At ayun lang guys, sana po ay nagustuhan nyo lang po yung aking videos. At kung bago lang po ulit kayo sa ating YouTube channel ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at click niyo na po ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga in-upload ko po ang videos. At see you po ulit guys sa next videos natin guys. Salamat po sa panonood niyo po.